Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Yari na ang istorya kag palagho paghulohisgot sa mga balita, palibot kag iban pa. Ang istorya ni Lolo Berto kag Lolo Isyo.
Ay, di man. Natak-an si Pare Isyo. Natak-an siya sa akon kagahapon. <laughs> Ay, anong himuon ko man? Daw kagaina panghulat-hulat ko, di daw way pa gid namasyar di si Pare Isyo sa akon, ha? Ay, mayo pa guro ako tong malakat sa ila, eh. Ako tong mangulit sa ila. <laughs> Kuliton ko tong kumpare ko. Ay, kuliton ko to.
Ay, boy ni si Pare Berto. Perte gid ni katunto. Ay, hindi magpaperte. Eh, nano man to tuod abi, no? Kanami to sang kanta nga gintudlo ni Pare Doming kay Pare Berto, mga bisto man ang ako. Ay, kay Pare Berto. Ano tong kanta nga gintudlo ni Pare Doming? Sige, ikimbot mo, baby. Sige, ikimbot mo, perte. Ti ang akon niya, nano man is Pare Albino nga kalaw-ay man to sang kanta nga gitudlo sa akon. Ay, ano tong kanta nga gitudlo ni Pare Albino? Oh, patsa, patsa, oh, patsa. Ay, nano. Bah. Uy, may nagapakadto di, oh. Pare Isyo! Pare! Ay, hala. Oh, ara na, oh. Uy, uy, si Pare Berto. Ari si Pare Berto, gapadulong. Baw, ano naman ayhan ni, daw himala nagpadulong sa di.
Ay, Pare Isyo.
Ay, pungko, Pare Berto.
Ay, salamat. Grabe nga pungko ba, daw ginadukol ang lamisa. Ano, gaano ka di, Pare Isyo?
Way, ah. Pare Berto, kakuan bala mo, kabati ka sa balita?
Nano nga balita? Nara naman chismoso kay.
Hindi, ah. Chismoso man ang imo yang may duha ka low pressure area ara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility.
Te, nanong labot da?
Ay, nano ka man, eh, dapat siya nga, ano na eh. Ginabayran biya ta ni Kuya Hil.
Ha? Te, nanong update sang duha ka low pressure area?
Ang duha ka low pressure area, daw way man to kuno tsansa magbagyo.
Ara ka naman istorya, kuris-kuris.
Ha? Eh, ngaa man, Pare Berto, ha?
Ang duha ka low pressure area, ang isa, magwa man subong sa Pilipinas, kay hindi man magtugot nga magiging bagyo, pero ang isa ka low pressure area, nagbagyo na, Pare Isyo.
Ha? Uy, nagbagyo na?
Ay, huo, nagbagyo na. Eh, kung magsulod gani kuno sa Pilipinas, tawgon to sa nga Fabian.
Baw, grabe ngalan niya ba? Eh, te, anong mahimo ta da?
Wala pa man nag-abiso ang PAGASA kung mabaskog siya. Basta kay nagabagyo na siya. So, bantayan ta na. Basi mangape pa bala.
Ah! Isip ka naman nimo ya nga. Ay, ati man nga pati bagyo, gapangape, ha?
Ay, amo gid na, dugang-dugang bala. Eh, anyway, mati bala, mati bala, Syo.
Ay, ngaa man, Berto, haw?
Ay, daw way ka nagtahod sa ako.
O, te, kay, di ba parehay ta, ti nga gi-issue mo lang ko.
Ay, ti sorry lang gid, Pare Isyo. Eh, Pare Isyo, nanong maistorya mo sa impeachment?
Ha? Ay, huo, huo, amo na subong bala ang nagkuan bala sa Senado bala. Ha? Ining impeachment parte kay Inday Sara.
Baw, maka-Inday ka daw kilalahay ka mga duha ba?
Aha. Di amo man abi ang hayo niya, Inday.
Eh, ti pamatyag ko sa imo daw kilalahay, kilala ka ni Inday Sara, aw.
O, ano ko eh, hisgutan ta ni bala, ikaw bala mga labay-labay imo, ang oras na di, ho.
O, gani, eh, dali lang gid bala. Ining antes ang impeachment bala, Pare Isyo. Dali lang kay daw kalain sang tiyan ko.
Ara ka naman, mauntat ang istorya ta ni karon. Eh, punggi bala na anay.
Ay.
Punggi na.
Ay, punggan ko ni. Eh, budlay na karon. Eh, ti, Pare Isyo, nanong abing imo mga paglululantaw sa palibot?
Antes ang impeachment, Pare Berto, diri ta bala anay sa Misamis Occidental, ho?
Ha? Mano ka to?
Eh, may balita di.
Nanong balita to?
May isa ka vlogger nga ginduplaan ang holy water, Pare Berto.
Ha? Oy, vlogger, giduplaan yang holy water?
Oo, nasirado gani tong simbahan sang Misamis Occidental, no?
Eh, nano klase vlogger? Nano kuno haw?
Way ka kakita sa video, haw?
Baw, maghambal ka nga way kakita, daw kakita ka gid.
Eh, nano man kay mo ya nga, amo na karon ang isa ka trending nga balita to, ho.
Tong babayi nga naghibi-hibi siya kuno kay way kuno giduplaan ng holy water. Oy, mga vlogger, pati kamo! Okay man na maghimo kamo content kay part ina sang trabaho nyo, kay may sweldo kamo. Pero inang mga content nga ginapang-obra ninyo, damo kamo mahalitan. Tani, ha? Tani kung mag-obra kamo sa mga content nga amo na, pagustuhin nyo na, bisan idukdok nyo pa lang ulo nyo sa pader. O kung bisan magtuwad, balintong kamo da kay kamo lang. Indi kay mangguba kamo sa mga dignidad sing inyo isigkatawo, kag labi na gid ning mga Katoliko, bala. Oh. Tan-awa na, ha? Tan-awa na kay may simbahan nga ginsira tungod sang content sining babayi nga ini. Dason maghibi-hibi kag mangayo apologize sa madlang people. Indi tanan nga vlogger amo ni. May mga vlogger, Pare Isyo, nga bilib ko iya sang ila mga content.
Amo gid, inang mga vlogger na bala, Pare Berto, nga naga-content sila. Nga kung sa diin may kwaon kita nga mga balita, mga legit nga mga vlogger, kag inang mga vlogger nga ginatan-aw nila ang environmental naton, ang aton tagsa ka palibot, nagabulig sa aton isigkatawo.
Correct. Pero ining mga vlogger nga iban, himuon ang tanan para sa ila personal nga interes, hindi ko believe sini. Sorry for that, no? Pero sa mga vlogger nga tagsubong sini, nga daw wala na ginarespeto ang mga relihiyon, daw wala na ginarespeto ang pagpati sa isa kag isa, ha? Hindi ko believe sa inyo.
Amo gid! Dapat kabalo ka magrespeto sa dignidad sa imo isigtawo. Labi na gid ning, kung hindi ka ya Katoliko, way ka ya gapati sini. Ti, hindi mo lang pagpanamastamasan ang iya sa mga Katoliko nga doktrina, Katoliko nga pagpati. So, amo na, tan-awa bala, mahambal ka karon nga sorry, pero way ko nigi, nara na gid na sa video, ano, paano mo na ma-deny man?
Oh, ti tapuson ta na na, Pare Isyo, kay human naman to, pero nasirado gid tong simbahan, ah.
Ay, oo. Diri kita abi sa impeachment, abi, Pare Isyo. May isa ka senador, hindi ko lang pahingadlan, ah, pero bilib ko sa stand dya ni Pare Isyo. Gin-abisuhan niya ang mga congressman, gin-advisean niya.
Nanong advice niya, Pare Berto?
Ang iya advice, nga tani ang congressman amo ning mga nagaplano kag nagaproteher sa ila mga distrito nga nasakpan.
Amo gid, hindi kay nahimo na sila dira, ha? Hindi tanan nga congressman, pero daw laban gid. Nahimo sila nga tigbantay kag tigsawsaw sa kaso sining impeachment.
Ha? Eh, ngaa nakasiling ka tigsawsaw, nano na, langgaw?
Hindi, ah. Ang gina-mean ko bala, daw halos tanan nagpirma sila mo.
Ah, hindi magpirma kay kung way pirma, way budget.
Amo na. Amo na, Pare Berto.
Oo, sino man sugiran nila man. Ate, insakto ni, no? May isa man ka senador nga sa halip nga sagad kita tagawtaw sing impeachment, manari na di sila tanan naungot mo. Ang mga problema nga lagko sa Pilipinas nabiyaan nila ni, ha? Pero kung isipon lang gid, hala sila ka kaso sining impeachment ni. Sa gobyerno, kadamo man gid tani sa ginog-impeach mo. Kaso lang, diri sila galibot-libot sa kay Vice President Sara Duterte.
Amo gid. Ang isa pa gid na gani sang nakita ta da, ining may isa to ka senador ho nga nagsiling nga diri na lang ta nagalibot-libot ang sweldo sang aton pumuluyo sa aton. Daw amo na lang gid ni. Ang kadamo sa mga tululupangdon sa Senado, mga kaabyanan. Abi, mitingin nyo na abi kung paano nyo mapabarato ang mga balaklon. Ha? Mitingin nyo na abi kung paano na mauntat ang baha. Kay gamay lang nga ulan, gatubig dayon ang Pilipinas.
Ay, no, ano, be, kay ang iban nga mga kontraktor, oh, gin-isyuhan na gani to ni Presidente Bongbong Marcos nga mahiya naman kayo.
Hindi bala, Pare Berto, nga ang iban sini mga tawo man sang presidente? Ti dapat hindi mahambal nga mahuya naman kayo.
Anong dapat, Pare Isyo?
Ang dapat, mahiya naman tayo.
Eh, ano? Baw, na ikaw bala, Pare Isyo, buti mo na.
Bato-bato sa langit, ang tamaan huwag magalit. Diri lang kita anay kutob, mga kaabyanan, sa istorya sang aton duha ka mga bida diri sa aton palatuntunan, Labyuganay sa Aga. Kag ang pagpasimpalad ni Lolo Berto kag Lolo Isyo.